Isa sa pinakamahirap na naging desisyon ko pagdating sa business ay yung binuo ko siya tapos iiwan ko rin. Halos apat na taon din akong naging home baker at sobrang nagpapasalamat ako dahil sa apat na taon na yon, sobrang dami ko natutunan, lalo na sa paggawa ng cake, mula sa soft icing, sinikap ko ring matuto gumawa ng fondant cake, fondant toppers, lalong-lalo na yung pag-handle ng mga clients.
At ko sobrang lalo mula sin at
Hindi ko talaga akalain na darating ako sa point na yung in-establish ko ay iiwan ko rin.
na at
Hindi ko rin talaga akalain na darating ako sa time na mararanasan ko ang buhay abroad.
na dahil hindi
Dahil sa totoo lang, hindi ko talaga nakita ang sarili ko na mag-a-abroad. Siguro, kung mag-a-abroad man, is yung magta-travel lang. At isa pa, marami akong mga sucakes at customers na napamahal na rin sa akin at napamahal na rin ako sa kanila.
at na kaya
Kaya nahirapan ako sa part na kung paano ko ipapaliwanag sa kanila. May mga ilan pa rin akong sucake at customer na akala nila nasa Pilipinas pa rin ako.
may at
At hindi ko pa rin sinasabi na sa Pilipinas sarado na si Djhorlicious. Dahil nilook forward ko pa rin na balang araw i-establish ulit natin si Djhorlicious at meron ng physical store.
na at at so
At bukod doon, manpower. Sobrang dami kong naging experience sa paggawa ng cake. At alam ko na kahit na nag-abroad na ako, yung karanasan na yon ay hindi na mawawala.
at yung wala
Madadala at madadala ko siya kahit nasa ang lugar man ako. Yung desisyon ko na pag-abroad at iwan yung na-establish kong business sa Pilipinas ay mahirap na part.
yung at actually
Actually, yung naging desisyon na to ay sobrang unexpected kasi ito yung first international travel ko. Yung mga requirements hindi ko alam kung na-meet.
yung
At bukod doon, magkasama pa kami ng partner ko.
ko ko
So sa isip namin, ang makakapasa lang ay yung mga tao na may experience na mag-travel, yung afford talaga mag-travel. Hindi ko naman sinabi na hindi namin afford, pero France kasi to eh.
hindi pero kung
Kumbaga parang mas higher ang demand na parang hindi pa namin kaya. Pero nagtiwala lang talaga kami kay God.
sabi
Sabi namin kung para sa amin ay para sa amin. Kung hindi, hindi.
kung kung
Kung isa man sa amin ang hindi pumasa, walang iwanan. Sabi ko, kapag pumasa kami, willing akong iwan yung mga nakasanayan ko and lalo na yung business.
sabi kami and hindi
Hindi pa kasi talaga namin sure kung papasa kami. Kaya nasabi ko pa yung mga bagay na yan. Kahit alam kong deep inside, mabigat.
pero so
Pero nung nakita namin yung result, sobrang surprise talaga kami na pumasa kami.
as
In dalawa pa kami at wala talagang naiwan sa amin. So, doon lang nag-sink in sa akin yung sinabi ko na ito na talaga, iiwan ko na.
so ito hindi
Hindi ko na rin maintindihan yung nararamdaman ko nung time na yon dahil halo-halong emosyon.
dahil pero
Pero hindi pa rin ako makapagbitaw ng salita na aalis na ako.
mag
Magsasara muna si Djhorlicious sa Pinas kasi hindi pa naman natatapos dyan ang lahat.
kasi dahil
Dahil dadaan pa kami ng partner ko sa immigration at doon pa malalaman kung makakalagpas ba kami o hindi.
at
Dahil kung hindi, kahit pumasa pa yung visa namin, wala pa rin matutuloy.
hindi
So dumaan na kami sa immigration, kahiwalay kaming in-interview.
tuloy mag akala
Akala namin pwedeng sabay para isa na lang.
confident
Confident naman namin na sagot lahat ng tanong.
na
Bigay rin namin yung mga documents na kailangan nila. In short, after nun, nakalagpas kami.
in so gusto
So it means tuloy. Gusto ko lang i-share na nakakatuwa lang isipin na kapag nagtiwala ka talaga kay God at sinurrender mo sa kanya ang lahat nang walang pag-aalinlangan at walang pagdedemand.
at lahat
Yung tipong siya nang bahala sa lahat, pero ikaw ang magte-take action.
yung
Hindi ka talaga niya i-disappoint. At yun na yun yung naramdaman namin.
point kaya sabi
Sabi ko, kahit mahirap, kahit mabigat, siguro ito talaga yung para sa amin, kaya igagrab na namin. Ayaw naman namin mawala yung opportunity dahil lang sa comfort zone.
dahil na
Napakahirap talagang iwan ng comfort zone na yan.
dahil dahil pero
Dahil alam natin na dyan tayo masaya. Dahil dyan tayo sanay. Pero hindi talaga natin malalaman kung para saan talaga tayo at kung ano yung tunay na saya na para sa atin kung hindi tayo mag step up at mananatili lang tayo sa comfort zone natin.
at kung At
Kaya ito yung pinaka-bravest thing na ginawa ko sa buhay.
kaya
By the way, ang ganda ng cake natin. Floral design.
ang then then
Size ng cake ay seven by four. Then strawberry flavor. Yung color ng mga florals ay yellow, pink, burgundy, green, and avocado green. Kung nagustuhan niyo yung video na to, parate na lang one to ten.
green.
Thank you so much for watching.
Thank
Babush!